Ako, good morning po, pero hindi masyadong good morning ngayon kasi ayan ho, walang tao din eh. Good morning, Pilipinas! Welcome po sa San Juan, Batangas.
Hello, good morning.
Uh, wala po tayong planong umuwi pero namiss ko yung aking uh, may bahay kaya pasyalan natin from Calamba, dalawang oras ang ating uh, binyahe. Doon tayo dumaan sa San Pablo, via Tiaong. Ngayon, nandito po tayo sa boundary ng uh, Quezon at saka ng San Juan, Batangas. Ayan, meron tayong nakilala.
Hello, good morning from Sorsogon.
Ah, ah Sorsogon ba?
Oh, Sorsogon.
Diretso ka ba?
Hindi, may kwan lang, may kliyente lang.
Ayun, yan, tiga Sorsogon si Sir. Ano, nagpa-picture sa atin, no?
Pa-picture lang po ako dito.
Ayan.
Ay, alain naman eh, mga Batanggenyo eh.
Oo.
Okay.
Tayo ay kakain ngayon. Napapasalubungan natin yung misis ko ng uh, Oliver Gotong Batangas. Samahan niyo ho kami. Tayo. Ako, good morning po. Pero hindi masyadong good morning ngayon kasi ayan ho, walang tao din eh. Lunes ho ngayon. Ah... Uh, wala hong tao din eh. Ate, bakit po walang tao din eh? Bakit po walang tao?
Day off po namin at nagge-general, nagge-general cleaning ng mga paligid at bahay. Kaya pag Lunes po kay Ate Donna, sa kapatid ni Kuya Oliver ang may tinda ng goto.
Ayun na. Ah, hindi kapag pala mga pupunta tiga malalayong lugar, hindi pwedeng pumunta kapag Lunes.
Po, pwede naman po, di kahit sa lamang, sa kapatid lang, opo.
Ah, kaya nga, sabihin, din eh, wala dito sa uh, Oliver, sa Kuya Oliver.
Wala po miso dito at gawa po, naglilinis muna kami ng mga nagge-general cleaning.
Ayan, ako. Ayan ho, para sa kalaman ho ng lahat. Kung kayo balak pumunta din eh, at alang ang araw, lalo na't Lunes lang naman ho.
Tuwing Lunes lang naman po. Pero tinda rin po na Kuya Oliver ang nandoon. Sila lamang po pinagtitinda namin para hindi mabakante yung araw na kuwan.
Ayun, na doon.
Opo.
Ayun pala naman. Kay, anong pangalan?
Pero si Kuya Oliver din ang nagluluto doon para lamang yung mga da, mga dadayo dito sa atin ay makakain din naman.
Ayun. Ayun, wala hong tinda ngayon din eh, pero may luto daw doon sa kapatid.
Sa kapatid, kay Ate Donna.
Ayun, ayan o, sa lato ng ano. Pero hindi makikita ang ano, yung ating celebrity Kuya Oliver.
Ah, hindi po, gawa ng mamahinga.
Ayun, namamahinga daw yung Kuya Oliver nating uh, ano, celebrity.
<laughs>
Pero yung pagkain, matatagpuan pa rin sa tindahan.
Opo. Doon po sa kabila.
Ayan o, para sa lahat ng ano ng ating mga suki din sa Kuya Oliver Gotohan, din sa Mabalanoy, San Juan, Batangas. Kapag daw Lunes ay walang tao din eh. Namamahinga yung ating mga ano, kusinero to, nagtitinda.
At nag-general cleaning muna.
Naglilinis, oh. Tingnan niyo naman na rin, oh. Ayan, oh.
Lilinis ng mga kaldero, mga malalaki.
Pinapuputi ang kaldero ngayon yan, oh. Ayan, oh. Mapuputi na nga naman. Ayan, oh. Eh, dati may time, mag, uh, isang linggong lutuan yan.
<laughs> Hindi naman.
Hindi, sabihin niya yung uh, pagluluto ng isang linggong nagluluto, ngayon lang kapahinga. Yan yung ating mga masisipag na ano, tiga-kurkor. Ayan, o, sa lahat ng dadayo din eh, sa Lunes, tuwing Lunes, doon sa kabila, sa kapatid ng Kuya Oliver tayo bibili at matitikman ng goto nila. Para daw lamang di mabata, mabakante at naglilinis din sa kanilang tindahan. Ano ating uling pangalan ng ano, tindahan?
Kay Ate Donna po.
Ate Donna raw naman, kapatid ng Kuya Oliver.
Kapatid ni Kuya Oliver.
Ayan.
Doon pag-araw ng Lunes. Sir, doon, sir, sa kapatid ni Kuya Oliver, dyan, sa...
Ayan. Isa.
Wala po pag Lunes, day off po namin. Araw ng linis, araw ng general cleaning.
Ayan. Ayan. Ayan, sige, at ating papasyalan naman yung ano, yung ate, anong pangalan ate?
Donna.
Ate Donna. Ayan o, sa lahat ng ating uh, suki, doon tayo kay Ate Donna kapag Lunes. Pero kapag Martes hanggang Linggo, di nyo matitikman yung ano, tsaka makikita nyo yung nagluluto, yung sikat nating uh, Kuya Oliver.
Oh, dito po.
Ah, sige, salamat to, ating pasyalan ang uh, Ate Donna.
Wala pong tinda pag araw ng Lunes. Doon sa kapatid ni Kuya Oliver.
Ayan o, tayo napalipat ho din eh sa kapatid ng Kuya Oliver, kay Ate Donna daw. Day off ang Kuya Oliver. Kaya dito muna tayo. Isa daw naman rin. Yan, may dumayo pa tiga Kalamba.
Nagba-vlog kayo, bossing.
Oo. Ayan.
Wala, wala ka diyang ano.
Wala. Naubos eh. Masusunod. Tiga Kalamba lang naman yan. Ano, dito tayo ngayon at ang uh, Kuya Oliver daw ngayon ay day off. Ari din, no. Isang lasa daw na rin. Pabalot nga ako ng isa.
Isa lang po.
Oo.
Isang take out.
Isang take out. Ngayon pala sarado ang Kuya Oliver kapag Lunes. Kayo, doon na kayo.
Narito, opo, narito po pagkalunes ang goto ng kuya.
Ayan, nari pala rin. Ganyan din ang presyo.
Tuwing lunes. May isa po. Isa din po ang mga goto dyan.
Oh, isa daw ang goto.
Pwede natin pla.
Ayan, yung take out natin ay one sixty kasi may libreng ano, lalagyan.
sixty. Gawa po ng laga yan. Opo. Isang take out ha.
Ano, ayan.
Kunyari pa po.
Ayan, oh, sukling forty yung ating two hundred. Ayan, mga tiga Kalamba, may tiga Quezon City pa dumayo din eh, ay hindi naman nakaabot sa Kuya Oliver. Ayan, ito yung Ate Donna, bago sumapit ng ano, bago kumilo ng Kuya Oliver. Ayan, ito yung tindahan niya, oh. Ayan. Ayan, mga tiga Kalamba. Marami rin naman tao. Ayan, sige.
Ayun na lang, pinababa na. one fifty to fifty, one thousand.
Ito, meron tayong mga bisita din eh.
Ah, one fifty kaya mo ubusin yun?
Quezon City raw rin. Utoy, di ka Quezon City ka.
Ay, opo. <laughs> Novaliches.
Ayan, Novaliches, hindi
Tanggalan ng tao po sa loob.
<laughs> Oo.
nakaabot kay Kuya Oliver. Anong feeling mo?
Yung gano'n, one fifty isa.
Hindi ka, hindi mo nakita si Oliver.
Sunod doon, two fifty, dalawa na.
two fifty.
Nakita naman kahapon, galing na naman kahapon.
two fifty.
Ah, galing na din eh.
<laughs> Opo.
Quezon City.
Bali ngayon, yung mga kapatid <laughs> sa pare sa ba.
Ayan. Oh, ano naman, tiga Calamba naman na rin. Shout out sa lahat tiga Calamba.
Shout out mga taga Calamba.
Anong pangalan mo, boss?
Aaron.
Aaron.
Aala.
Aala. Ayan.
Ay, pa-send sa akin kuya ng page mo.
Ayan. Oh, sige.
Oo.
Boss, anong pangalan mo?
Ah, Banjo po.
Oh, shout out lahat ng tiga Novaliches.
<laughs> Pabati na rin, birthday ko today.
Ayan, but oy, happy birthday, Sir Banjo.
<laughs> Thank you po.
Talaga. Ayan, sige. Happy birthday.
Kuya, alin po inyong take out?
Ayan. Ano, ano yung ating take out?
Take out din ako.
Ayan. Ayun. Pauwi na ho tayo sa atin.
one sixty ganun.
one six.